Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay araw-araw sapagkat siya'y araw-araw nag-aalaga, nagbabantay, nagpapakain sa atin espiritual upang manatili po tayo malusog espiritual, yung tinatawag na healthy spiritual life. At yan ay nakukuha lamang natin sa pakikinig at pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos na ngayon ay hinahatid sa inyong personal, no? Sa trabaho ka man, sa bahay ka man, o sa school ka man, ay binibigyan ka ng panahon makapakinig nito sapagkat ito'y umaga, tanghali hanggang gabi. So, para ang iyong buhay spiritual laging malusog, nakakapag-devotion ka na. Ikaw man ay bago, nakakarinig ka at nakakabasa ka. Amen. Kaya nga po, ito na yung panahon na ikaw ay patuloy na lumago sa Panginoon. Nais ko pong manalangin saglit para basbasan tayo ng Panginoon. Aming Diyos, basbasan mo po kaming lahat sa aming pagbubulay, pag-aaral, at pagtanggap ng iyong salita na isa na sa amin ay ikalalago ng aming buhay espiritual, ikatatatag, at kami po sa panahon ng pamumunga ay mamumunga ng tunay. Pagpalain mo po kaming lahat, O Diyos, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking babahagi po ay nandito po sa Jeremiah 31 verse 1. At the same time, says the Lord, I will be the God of all the families of Israel, and they shall be my people. So lahat po ng pamilya. So that's why ang title po na binigay sa atin ng Panginoon, Kaligtasan sa Buong Sambayanan. Ang Panginoon po ay hindi lang concerned sa spiritual, sa individual spiritual salvation po natin o spiritual life natin para masave tayo. Kundi kasama po ang buong sambayanan. Sa Old Testament pa lang, sinasabi na dyan ng Panginoon na siya po ay Diyos ng bawat pangapamilya. And listen to this para masyaran mo yung pamilya mo. Okay? At ang pamilya, hindi lang yung nanay, tatay, anak, pati ho yung mga pinsan, mga tito, mga tita. Okay? Sa ibang translation, mga clan. Kaya nga sambayanan yan, pati lolo, lola, kung buhay pa hanggang ngayon. At maging yung mga ipapanganak pa lang. Kasi gusto ng Panginoon magkaroon ng tinatawag na godly family, magkaroon ng godly community, godly city, and godly nation.
Kasi ng plano ng Diyos, buong mundo talaga. At makikita natin na ang basic foundation ng isang bansa ay pamilya. Bago nagkaroon ng governance, okay, yung mga pamilya na yan. Pag dumadami yung mga pamilya, nagkakabuo ng pundasyon sa bawat bansa o sa bawat mga lugar. Okay? So, pero kung wala yung mga basic foundation, hindi rin makakabuo. So that's why itong pundasyon na binigay ng Panginoon sa atin ay sinimulan sa bawat pamilya. Pamilya mo, pamilya ko, pamilya nating lahat. Okay? At sabi nga ng Panginoon na nais niya na maligtas ang buong sambayanan natin. Ang buong pamilya mo, nasa probinsya man o nasa ibang bansa man. That's why binigyan tayo ng Panginoon ng power of prayer, anointing ng Holy Spirit, kasi naaabot at inaabot sila ng Panginoon through our faith. May ginagamit ang Panginoon na mga tao para sila mapuntahan, maaaring kaibigan, kaklase, kasama sa lugar na yan. At lalo pag napunta sa atin, bumisita sa atin, di ba? Nakakapag-share tayo kasi alam natin mula sa Biblia, mahal din sila ng Diyos at sila bahagi ng pamilya na ayaw ng Diyos na mapunta sa impyerno o mapahamak. Kaya sabi ng Panginoon, doon sa lugar na yon, okay, sa mga Israelita, okay, you are my family and every family must be saved. Ngayon, ang maganda sa panahon natin ngayon, hindi lang yan sa mga Israelita na. Okay? Every tribe, every nation, yan na, every tongue, yan, no? Sa bawat saling lahi ay ang kaligtasan ay binibigay ng Panginoon sa buong sambayanan. Doon pa lang sa Genesis chapter 12 verse 3, di ba, nung tinawag si Abraham, sabi ganoon, and God wants every family to be blessed. Sabi niya, pagpapalain ko ang magpala sa iyo at pagpapalain ko lahat ng pamilya sa buong mundo sa pamamagitan mo. So, ano yun ha? Si Abraham pa lang. Okay? So, alam naman natin, nagkaroon dyan ng mga iba't ibang saling lahi, bumabalik, tumatalikod, humihinto, nanghihina, iba talaga, namamatay pa sa pananampalataya. That's why when Jesus came, ayan, okay, yung original plano ng Ama sa Langit, ibalik ang bawat tao at ang bawat pamilya sa Panginoon at walang mapahamak. Okay? No one should not perish. Okay? Kahit isa. Okay? Kaya, nung ang Panginoon ay nagsabi sa Acts chapter 3, okay, from Genesis to Acts, ay ito po ang sinabi ng Panginoong Diyos. Tingnan natin to, Acts chapter 3, verse 25. Ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo.
At kasama kayo sa kasunduan ginawa ng Diyos at ng inyong mga ninuno, nang kanyang sabihin kay Abraham, pagpapalain ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lahi. Okay? So, nagtuloy-tuloy yon. Ngayon, pag tinignan nyo, wala na si po sa Abraham. We are a modern Abraham. Okay? We can speak, we can share ng mga tao mahal ng Diyos at gusto ng Diyos ay maging pamilya niya. Okay? At walang maiwan. Kaya nga, pag naintindihan mo kaligtasan, ay talagang i-share mo talaga yon. Hindi mo na naisin na maiwan ng kapatid mo, nanay mo, o mga anak mo, tita mo, lahat, no, nang maaaring makinig pa sa'yo, maaaring umunawa sa salita ng Diyos at tanggapin si Jesus Panginoon, na, bilang Panginoon tagapagligtas, ay talaga silang maliligtas talaga. Dahil ang kaligtasan ay binigay na ni Jesus. Gift yan eh, para sa lahat yan. So, hindi pinag-uusapan yung religion dyan, hindi pinag-uusapan yung mga sekta dyan. Ang pinag-uusapan dyan, kaligtasan. Amen? Kaya nga, nais ng Panginoon mula sa iyo na tumanggap kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, at kung hindi ka pa tumanggap, tanggapin mo si Jesus, lahat ng ginawa niya sa krus ay para sa iyo at para sa buong sambayanan mo. Di ba? Sabi ng Panginoon, you will become my witnesses in Jerusalem. Ikaw ay magiging saksi ko, magiging patotoo ko. Jerusalem, pamilya, di ba? Judea, kapitbahay, Samaria, yung kaaway, and other parts of the world, kung saan tayo dalhin ng Panginoon, di ba? Kung anong bansa o naman o lugar. Okay? Kaya mapapansin nyo sa panahon natin ngayon, yung revival ng patuloy na pagpapahayag ng mga salita ng Diyos. Kasi nga ho, last days na. Di ba? May mga nagpi-preach na, hindi lang sa bus, hindi lang sa jeep, okay? Maging sa mga taxi, individual, sa mga palengke, sa mga kalsada, sa mga school, ba, lalo na pagbahay-bahay. O, ito ngayon, lahat na, sa mga internet. Kaya wala na may dahilan ng tao para hindi tanggapin ang kaligtasan. Ang nagiging dahilan nila, busy. Kaya huwag kang magpaka-busy sa mundo, ikaw ay tumuon sa Panginoon, tumawag sa Panginoon, upang ikaw ay maligtas, tanggapin si Jesus Panginoon, bilang Panginoon tagapagligtas, kasi nakasalalay dyan, buong sambayanan, masishare mo yun eh. Okay? Kaya nga sabi ng Panginoon sa aklat ng Joshua chapter 2 verse 1 to 24. Okay, ikwento ko lang po saglit. Si Rahab po ay isang prostitute woman yun. Tapos, pinapunta ni Joshua ang dalawang spy para tignan yung loob ng Jericho kung gaano ito kaganda, bakit ito yung pinangako ng Panginoon, the Promised Land. At nung sila pumupunta doon, merong umakyat sa bakod, meron doon bintana, yung pala ay bahay ng isang prostitute na si Rahab. Sabi niya, alam ko po ay Itong lugar namin ay papasakop na ng Diyos sa inyo. Nabalitaan namin yung ginawa ng Diyos sa dagat na nabiyak. Okay? So, kami po takot na takot sa inyo. Pwede po ba pagka kayo po ay pinapunta na at pinalusob na kayo ng Panginoon ay huwag nyo kaming isama sa kapahamakan. Okay? So, dito po muna kayo kinupkop niya yon at nakita nung dalawang spy. So, sabi niya, para hindi ka mapahamak, pati ang buong sambayanan mo, ayan, ililigtas ng Diyos. Maglagay ka ng tali, yon. Palatandaan mo na sa bintana. Okay? At yung tali na yon ay isang palatandaan ng nilusob. Okay? Dahil ang Panginoon kumilos na tumulong, nagiba ang walls of Jericho, okay? Yung pamilya na yun po ay inalagaan. So, ibang lahi na ho yun, ha? Inalagaan po ng mga lingkod ng Diyos. At yung buong sambayanan nun. So, dito natin nakikita, wala nang Hentil, wala nang Griego, wala nang Hebreo, lahat ay pantay-pantay na sa harapan ng Diyos. Amen po ba? Kaya nais ng Panginoon na mag-start sa family mo. Okay? At hayaan mo na kumilos ang Banal na Espiritu sa pag-share mo, pananalangin mo sa kanila, pag-i-invite mo sa kanila na magbalik loob na sa Panginoon. Amen? At sabihin sa kanila, hindi natin kailangan ng relihiyon. Ang kailangan natin ay salvation and through the Lord Jesus Christ. At ang mga pamilya natin ay mag-uumpisang makinig at sumunod dahil nakikita naman nila sa atin yung pagbabago ng buhay at ang kapuspusan ng Banal na Espiritu sa ating mga buhay. Isang araw po nung si Jesus naman, okay, ay nagpipreach, may nagsabi, Panginoong Jesus, makaistorbo po, nandito po yung nanay niyo, mga kapatid niyo. Alam mo, sabi ni Jesus, sino ba ang aking nanay? Sino ba ang aking mga kapatid? Parang sinasabi niya, sino ba pamilya ko? Alam niyo, sinabi niya sa Mark chapter 3, verse 35, ang mga tunay kong kapatid at ang tunay kong pamilya ay ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. See? Okay, tinuro niya, bagamat meron siyang biological mother, biological brother and sister, pero sabi niya, ang tunay, oh, di ba? So kaya, iniligtas niya yung pamilya niya at iniligtas niya tayong lahat. So we will become the family of God. Amen po ba? Kaya pagdating dun sa Acts 16:31, nung ang mga lingkod na ng Diyos ang nangangaral, si Jesus po nasa langit na. Okay, iniwan niya ang Banal na Espiritu. Si Pablo at si Silas ay nakatali. At sila po ay papatay kinabukasan, ready sila mamatay. Sila ay nagpuri sa Diyos. Okay? At kumilos ang Panginoon, nagkaroon ng earthquake, natanggal ang tanikala, natanggal yung mga rehas, at yung sundalo ron na natakot, papatay na sarili, kasi pag nabalitaan yun ng mahal na hari, nung panahon na yun, pupugutan siya ng ulo, papatayin pati yung buong sambayanan niya. Ganong kalupit nung araw. Diba, inaawat ni Pablo at ni Silas, huwag mong patayin ang sarili mo. At nagtanong ang sundalo, paano po ako maliligtas? Ano sabi niya? Tumanggap ka sa Panginoon Kristo, Ikaw at ang pamilya mo ay maliligtas. You and your family we will be saved. Kaya ang ginawa ng sundalo, dinala si Pablo at si Silas sa tahanan nila. At yun ho ay naging disciple nila noong mga panahon na yon. Okay? At sila ay nagamit din ng Panginoon sa kanilang mga pamilya. Kaya nga nung si Pablo po ay nagturo na kay Timothy, yung batang leaders or batang disciple or batang pastor na binilinan ni Pablo. Sabi niya, 1 Timothy chapter 5 verse 8, kalingain mo ang iyong pamilya. Kasi pag hindi mo kinalinga, mas masahol ka pa sa hindi mananampalataya. Okay, you will provide. Hindi lang yung pera, hindi lang yung pagkain. Higit sa lahat yung salita ng Diyos. Kalingain mo sila sa salita ng Diyos. Tulungan, turuan, paliwanagan. Okay? Na kahit minsan iba matigas ang ulo, talagang ayaw makinig. Sige lang, tuloy lang. Okay? At through the power of the Holy Spirit, through your prayer, okay, gaano man sila katigas ang puso, hihipuin sila ng Panginoon. Okay, huwag ka lang magkikimkim ng galit sa kanila. Okay, hindi mo sila kaaway, pamilya mo sila. Okay, so patuloy lang ipanalangin, patuloy lang paliwanagan, at ipakita ang isang buhay na binago ng Diyos dahil sa kapangyarihan ng Banal Espiritu ng Panginoon. Kaya ang ating mga pamilya ay maliligtas dahil ano? Kinakalinga natin, hinihipo ng Panginoon natin, inililigtas ang buong sambayanan ng ating pamilya. Amen. So purihin po ang salita ng Panginoong Diyos, dumating po sa inyong pamilya, sa inyong sambayanan, ang kaligtasan na walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo at ang kapangyarihan, walang iba kundi ang Banal Espiritu ng Diyos na binigay sa atin ng Ama sa langit. Amen. Purihin po ang araw na ito sa iyong buhay. Purihin ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Nawa ito po iyong tanggapin at iyo pong isapamuhay. Mararanasan mo ito. Families after families will be saved by ways and by highways, in every community, in every provinces, in every city, in every nation. Okay? Kaya nga po, ikaw ngayon ay hindi lang blessed, kundi magiging blessing ka na. Amen. Purihin po ang Panginoong Diyos. Nais ko pong tayo po ay magpasalamat sa Panginoon at ikaw ay ipanalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming po salamat, aming Ama, sapagkat mahal mo ang aming buong sambayanan. Pinaliwanag mo sa amin ngayon ang kaligtasan na hindi lang dapat nasa amin. Dapat itong ipamahagi, dapat itong ibalita, at dapat ito, Panginoon, na marinig ng mga tao Higit sa lahat ng aming pamilya. Sapagkat ayaw mo po ng may naiiwan, ayaw mo po ng may napapahamak, ayaw mo po, Panginoon, ng may nalalaglag sa impyerno. Bagkus lahat ay papunta sa iyo, buong sambayanan po namin. Salamat, Panginoon, kaya ang aming dalangin, hipuin mo ang aming mga pamilya, ang aming mga mahal sa buhay na hindi pa kumikilala at nakakilala sa iyo. Tanggalin mo po ang kanilang piring sa mata, ang kanilang mga piring sa ulo. Lord, bigyan mo ng kaliwanagan ang kanilang mata at ang isip na maliwanagan sila, na sila'y mahal mo at nais mo rin silang iligtas. Sila man ay nasa malayong lugar, sa ibang bansa o nasa probinsya, Lord, iligtas mo po sila. Pag yung mga may sakit, Lord, humingi ng kagalingan, pagalingin mo po sila, Panginoon. Yung mga nanghihina, palakasin mo, Lord. Yung mga lumalayo at gusto nang bumalik, Lord, hipuin mo at ibalik mo sila sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyo walang imposible, walang mahirap. Salamat sapagkat ang buong sambayanan namin ay ililigtas mo. At lahat ng aming papuri ay sa iyo namin binabalik. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Bukas po uli, araw-araw ng pagpapala. God bless you all.